Purihin ang Panginoon. Welcome po sa Ang Katotohanan. Kasalukuyan pong naambon at ako po ay nandito sa Binalbagan, Negros Occidental, at ako po ay nangangaral sa bus. Bagaman po ay maambon, ay ipagpapatuloy ko pa rin ang pangangaral dahil ambon lang naman ito at ito lang naman ang itsura ng langit.
Ano dahil ito ya, kanto ko to, ko to, lang na ilawa.
Ay.
Oh. Eh ma magwa ka to ya, duwa ka dalan ang pakababalan ka mamaylan area pa papayaw.
Taga dira na ya. Taga dira na ya pala. Kaya oo.
Dito sila yung bakal duta. Dito yung bakal duta.
Sa duta ka na.
Oo, sa.